Vice Ganda minura ang mga magnanakaw, may hamon kay Pangulong Bongbong Marcos. Hinamon ni Vice Ganda si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipakulong ang mga umano'y tiwaling politiko at bawiin ang kanilang mga ari-arian. Kasama niya sa entablado sina Catriona Gray, Anne Curtis, Donny Pangilinan at Darren Espanto. Aniya, kung gusto ni Marcos na magkaroon ng magandang legacy, dapat niyang sundin ang inaasahan ng publiko hindi dahil sa pagiging idolo, kundi bilang pananagutan sa kanyang tungkulin. Narito ang naturang video.
Obra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit! Lahat ng galit na galit! Ang hindi matatapos ang galit bukas! Ang iparirinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga magnanakaw. Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang para sa mga korap. Para ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila. Dapat gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo nang ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang corrupt na public official. Hindi ko natatawag ng public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw. Ang corrupt na politician, ang corruption ay higit pa sa terror. Ang mga namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw, araw-araw nila tayong ninanakawan. At ang inaatake ng mga yung mga iba ang pananampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Pero ang mga korap, kapwa Pilipinong kalahi ang ninakawan. Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng gani-ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw.
Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos naming mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan ay nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-ari.